Hi mga bata! Narito muli si Teacher Sabina, ang inyong online teacher. So mga bata, ngayon ay ating pag-aaralan ang Filipino two, ikatlong markahan, Week one. Mga salitang panghalip na panao. So mga bata, meron na ba kayong ideya kung ano ang panghalip na panao? Okay, so ang gagawin ninyo ay makinig ng mabuti para malaman ninyo ano ang panghalip na panao. Ito ay ano? Ako, ikaw, siya, tayo, kayo, at sila. Dito natin malalaman mga bata kung paano ito gagawin or paano gagamitin sa pangungusap. Okay, handa na ba kayo mga bata? Very good! Okay, bago tayo magsisimula ay balikan natin ang mga nakaraang leksyon. Ano to? Piliin mo ang wastong panghalip na panao para sa bawat pangungusap. Gamitin mo ang larawan bilang batayan ng taong nagsasalita. Isulat mo ang inyong sagot sa iyong sulatang papel. Okay, handa na ba mga bata? Okay, tingnan ang larawan mga bata. Ano yan? Ano ang ginagawa ng bata? Okay, ano ang dapat na panghalip na panao ang gagamitin? Halimbawa, piliin ang ako, ikaw, siya, ang iyong bagong kapitbahay. Okay, ako, ikaw, siya, ang iyong bagong kapitbahay. Okay, ano ang tamang sagot? Very good! Ako. Okay, so ang tamang sagot ay ako. Very good. Tama mga bata dahil ang larawan ay uh, tingnan ang kamay. Okay, tumutukoy sa sarili niya. Okay. Number two, tingnan ang larawan mga bata. Okay, tingnan ang larawan para makasagot kayo ng tama. Sila, siya, kami ang aming guro sa Filipino. Sila, siya, kami ang aming guro sa Filipino. Tingnan ang larawan mga bata, ano ang panghalip na panao ang dapat gamitin base sa larawan? Tama, siya. Siya ang aming guro sa Filipino. Okay, tama ba yung sagot? Very good!
Tingnan ang larawan mga bata. Okay, siya, kayo, ikaw ang masipag at matulunging kapitan ng aming barangay. Siya, kayo, ikaw ang masipag at matulunging kapitan ng aming barangay. Tingnan ang larawan mga bata. Piliin ang siya, kayo, ikaw. Tama, ikaw. Ikaw ang masipag at matulunging kapitan ng aming barangay. Ah, tingnan ang larawan mga bata. Ikaw, tayo, sila ba ang gumawa ng iyong saranggola? Ikaw, tayo, sila ba ang gumawa ng iyong saranggola? Tingnan ang larawan mga bata. Piliin ang ikaw, tayo, sila. Very good, ikaw. Ikaw ba ang gumawa ng iyong saranggola? Yes, tama, ikaw. Tingnan ang larawan mga bata. Okay, ikaw, sila, kayo ang mga nag-aalaga sa mga taong may sakit. Ikaw, sila, kayo ang mga nag-aalaga sa mga taong may sakit. Piliin mga bata. Very good. Kayo ang mga nag-aalaga sa mga taong may sakit. Bata, alam ko marami kayong sagot. Ito naman tayo. Ah, sagutin naman ninyo mga bata. Punan mo ang wastong panghalip na panao ang bawat patlang upang mabuo ang pangungusap. Piliin mo ang angkop na panghalip, pan, panghalip na panao sa loob ng panaklong. Isulat mo ang letra ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. Number one. Matalinong bata si Franco Blank. Matalinong bata si Franco Blank. Piliin ang ako, siya, tayo ay masipag mag-aral. Okay. Number one. Matalinong bata si Franco Blank. Ako, siya, tayo ay masipag mag-aral. At ako, siya, tayo. Very good, siya. Matalinong bata si Franco. Siya ay masipag mag-aral.
Two. Umalis si Ate blank kaninang umaga para bumili ng ulam. A. Siya, B. Kayo, C. Tayo, D. Sila. Umalis si Ate blank kaninang umaga para bumili ng ulam. A. Siya, B. Kayo, C. At C. Tayo, D. Sila. Very good, siya. Ang tamang sagot ay siya. Umalis siya kaninang umaga para bumili ng ulam. So, ang tinutukoy ay siya. Sinong tinutukoy? Si ate. Number three. Ikaw at ako blank ay dapat sumunod sa mga ipinagbabawal gawin ng ating pamahalaan. Blank, ikaw at ako blank ay dapat sumunod sa mga ipinagbabawal gawin ng ating pamahalaan. Ikaw, sila, tayo, kayo. Okay? Ang tama ay tayo. Okay. Tayo ay dapat sumunod sa mga ipinagbabawal gawin ng ating pamahalaan. Number four. Gabi-gabi blank, ako at ang aking pamilya ay sama-samang nanonood ng balita.
Ang tamang sagot ay kami. Gabi-gabi, kami ay sama-samang nanonood ng balita. Kami.
Number five. Ang aking nanay blank ay masarap magluto. A. Ikaw, B. Kayo, C. Sila, D. Siya. Ang aking nanay blank ay masarap magluto. A. Ikaw, B. Kayo, C. Sila, D. Siya. Anong tamang sagot? Very good, siya. Siya ay masarap magluto. Okay. Punan mo ng wastong panghalip panao ang patlang ayon sa ipinakita sa larawan.
Ang yang ang nakasulat sa pula na kulay, ako, tayo, ikaw, kayo, siya at sila. Yan ang panghalip na panao mga bata, di ba? So, dyan kayo kukuha ng tamang sagot. Isulat mo ang inyong sagutan sa inyong sagutang papel. Base sa larawan mga bata, makapili kayo ng panghalip na panao. Okay, ano ang panghalip na panao? Ako, tayo, ikaw, kayo, sila, siya at sila. Anong tamang sagot mga bata? Tingnan ang larawan. Sino tinuturo ang isang bata? So, ang tamang sagot ay ikaw. So, ang, ang tamang sagot ay ikaw. Itinuturo niya ang isang bata. Ikaw. So, no. Tingnan ang larawan mga bata. Okay, ako, tayo, ikaw, kayo, siya at sila. So, ang tamang sagot ay ano yan? Sila. Yes, itinuturo ang tatlong bata. Okay, sila. Ang larawan, tatlo sila, no? Magkasama. Ako, tayo, ikaw, kayo, siya, sila. Anong tamang sagot? Yes, tama, kami. So, kami, dahil sila ay magkasama. Four. Ako, tayo, ikaw, kayo, siya, sila. Tingnan ang larawan. Okay, siya lang, di ba? So, ang ibig sabihin, ang kamay niya ay tumuturo, tinuturo ang kanyang sarili, yan ang ako. Tama, mga bata. Four. Ako, tayo, ikaw, kayo, siya, at sila. Anong dapat, anong dapat na panghalip na panao isasagot? Yes, nag-iisa lang siya. Yan ay ako. So mga bata, meron na kayong ideya kung ano ang panghalip na panao. Ano ang panghalip na panao, mga bata? Tingnan ang larawan. Ang mga salitang ginagamit bilang pamalit sa ngalan ng tao ay tinatawag na panghalip na panao. Okay, yan ang salitang ginagamit bilang pamalit sa ngalan ng tao. Okay, ang pangalan ng tao, kagaya ni uh, Sabina, Lina, Roberto, uh, uh, Alicia, ano pa? Maraming pangalan ng tao. Ito ay pinaghahalili ng panghalip na panao. Kagaya ng ang ako. Ang ako ay panghalip na panao na ginagamit na pamalit sa ngalan ng taong na nagsasalita. Okay, ibig sabihin, ang ako ay ginagamit sa panghalip na pan- panao na ginagamit sa pamalit sa ngalan ng tao na nagsasalita. Sabina, so ako ang hinahalili na sa pangalan na Sabina. Okay.
Okay, tayo. Ang tayo ay pinapalit kapag kasama ang taong nagsasalita at ngalan ng kausap. So, ibig sabihin, ang tayo mga bata ay kasama yung nagsasalita. Halimbawa, tayo na. So, ibig sabihin, kasama yung nagsasalita at kasama ang kanyang mga kaibigan. Sunod, ang ikaw ay panghalip na panao na ginagamit bilang pamalit sa ngalan ng taong kinakausap. Ikaw. Ang ikaw ay panghalip na panao na ginagamit bilang pamalit sa ngalan ng taong kinakausap. Ikaw. Kayo. Ang kayo ay ginagamit bilang pamalit sa ngalan ng taong kinakausap na higit sa dalawa. Again, kayo ay ginagamit bilang pamalit sa ngalan ng uh, taong kinakausap na higit sa dalawa. Kayo. So, ibig sabihin, hindi kasama ang nagsasalita. Ang siya. Ano kaya ang siya? Ang siya ay ipinapalit para sa ngalan ng isang taong pinag-usapan. So, siya, meaning siya lang, wala nang kasama at siya ang pinag-usapan. Pinag-uusapan siya. So, nag-iisa lang ang kanyang, uh, nag-iisa ang taong kanyang pinag-uusapan. Okay, or taong pinag-uusapan. Ang sila naman mga bata. Ang sila naman ay ipinapalit sa ngalan ng taong pinag-uusapan. Sila, marami. Again, mga bata, ang mga salitang ginagamit bilang pamalit sa ngalan ng tao ay tinatawag na panghalip na panao. Ano yun mga bata? Okay, ang una ay ako, tayo, ikaw, kayo, sila, at siya. Yan ang panghalip na panao. So mga bata, ngayon ay alam nyo na ang mga, mga salitang panghalip na panao. So mga bata, ngayon ay uh, palitan mo ng wastong panghalip na panao ang pangalang ginagamit sa pangungusap. Isulat ang letra ng tamang sagot sa iyong sagutang papel.
Panuto, isulat mo sa iyong sagutang papel ang panghalip na panao na ginamit sa bawat pangungusap. So, ibig sabihin mga bata, piliin ang panghalip na panao sa bawat pangungusap. Okay.